Mga kaibigan sa showbiz, emosyonal at mabibigat na balita ang pinag-uusapan ngayon. Lumipad si Cristine Reyes mula Baguio patungong Maynila matapos ang isang emergency na kinasangkutan ng kanyang stepfather. Anong nangyari? Alamin natin ang buong detalye. Mismong si Cristine Reyes ang nagbahagi sa kanyang Instagram story na nagmamadali siyang umalis ng Baguio patungong Maynila matapos matanggap ang masamang balita. Nasa kritikal na kondisyon ang kanyang stepfather na si Emir Romeo at kasalukuyang nakakonfine sa World City Medical Center. Sa kanyang caption, sinabi niya, "From Baguio to Manila. Nagising ako sa mga tawag at text na kikitil na ng buhay ni Papa. Agad akong tumakbo sa ospital para tingnan ang kalagayan niya." Dagdag pa niya, nag-aaway pa si Daddy. Walang imposible, sa ngayon, wala pang kumpirmadong detalye tungkol sa eksaktong dahilan ng pagkakaospital ni Emir Romeo, ngunit ito ay isang mahusay na pagsubok para kay Cristine at sa kanyang pamilya. Matatandaang ito na ang pangalawang beses na naospital ang kanyang stepfather. Noong 2023, habang nagte-taping si Cristine, bigla siyang nakatanggap ng balita na isinugod sa ospital ang kanyang ama. Sa kanyang post noon, nagpasalamat siya sa kanyang mga kasamahan sa set sa pag-aalaga sa kanya sa kanyang pagsubok. Patunay ito kung gaano kalapit si Cristine sa kanyang pamilya. Sa mga hindi nakakaalam, isa si Emir Romeo sa adoptive parents ni Cristine. Ibinahagi rin niya ang tungkol sa kanyang biyolohikal na ama, na isang Muslim mula sa Tawi-Tawi. Noong 2021, bago ginawa ang pelikulang Made in Malacañang, bumisita siya sa Zamboanga para makita ang kanyang biological father sa mga huling sandali ng kanyang buhay. Ayon kay Cristine, matapos pumanaw ang kanyang tunay na ama, pinili niyang huwag makipag-ugnayan sa ibang kapamilya. Isang personal na desisyon na mahirap ngunit naiintindihan ng kanyang mga tagahanga. Dahil sa biglaang balita, bumuhos ang suporta ng fans ni Cristine. Maraming netizens ang nagpadala ng panalangin at mensahe ng pag-asa para sa kanilang ama. Sabi ng ilan sa kanila, "Labanan mo na lang, Cristine. Nandito lang kami para sa'yo." Talagang kahanga-hanga ang pagmamahal ni Cristine sa kanyang pamilya, at ipinakita niya na sa kabila ng kanyang abalang iskedyul bilang isang artista, ang kanyang pamilya pa rin ang kanyang pangunahing prioridad. Mga taga-showbiz, patuloy nating ipagdasal ang paggaling ni A. Romeo at bigyan ng suporta si Cristine Reyes sa panahong ito. Ano ang masasabi mo sa sitwasyong ito? Magkomento sa ibaba at huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa showbiz. Hanggang sa panahong iyon, narito ang iyong one-stop source para sa pinakabagong balita, manatiling buzz.